Sa karera ni Paulo Avelino, tila hindi lamang sa larangan ng pag-arte nagtatagumpay ang aktor kundi pati na rin sa pag-ibig. Matapos ang matagumpay na pagtatapos ng seryeng What's Wrong with Secretary Kim, tila abala ngayon ang aktor sa paghahanda para sa kanyang susunod na proyekto sa big screen kasama muli ang kilalang aktres na si Kim Chiu. Ngunit bago ang lahat, plano umano ni Paulo na magpahinga at magbakasyon sa kanilang probinsya. Ito ang pagkakataon para makapagpahinga mula sa kanyang mga trabaho at makapaglaan ng oras sa pamilya at personal na mga bagay. Dahil sa balitang ito, hindi maiiwasang magtanong ang mga tagahanga nina Paulo at Kim kung kasama ba sa planong bakasyon ni Paulo ang aktres. May mga nag-iisip kung ito na ba ang tamang panahon para ipakilala ni Paulo si Kim sa kanyang pamilya, lalo pa at tila may espesyal na ugnayan na umano ang dalawa. Sa mga nakaraang panahon, hindi maitatanggi na tila may namamagitan sa pagitan nina Paulo at Kim. Ngunit wala pang formal na pag-amin mula sa kahit isa sa kanila ukol dito. Ang pagiging pribado ng dalawa sa kanilang personal na buhay ang nagbibigay daan sa mga usap-usapang ito. Kung sakaling magpatuloy ang balak na pagpapakilala ni Paulo kay Kim sa kanyang mga magulang, tiyak na magdudulot ito ng mas maraming spekulasyon sa showbiz. Hindi rin maitatatwa na maraming tagahanga ang magiging masaya at excited na makarinig ng ganitong balita mula sa kanilang iniidolo. Sa kabilang banda, ang career ni Paulo ay patuloy na umuunlad. Isa siya sa mga aktor na patuloy na pinapurihan sa kanyang husay sa pagganap. Marami siyang proyektong natapos na hindi lamang sa pelikula kundi maging sa telebisyon. Isa rin siya sa mga mahuhusay na artista ng kanyang henerasyon na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Sa paglipas ng panahon, mas lumalim pa ang pagkakaibigan nina Paulo at Kim sa labas ng trabaho. Madalas silang makitang magkasama sa mga espesyal na okasyon at hindi maitatanggi na may espesyal na koneksyon silang pareho. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit patuloy na inaabangan ng kanilang mga tagahanga ang mga susunod na kabanata sa kanilang buhay. Sa kabila ng lahat ng mga spekulasyon at tanong, nananatili pa rin ang paggalang sa kanilang privacy at personal na desisyon ang dalawang aktor. Hindi nila itinatanggi ang kanilang espesyal na ugnayan ngunit sa tamang panahon at pagkakataon lamang nila nais na ibahagi ang mga detalye nito sa kanilang mga tagahanga. Sa ngayon, abangan na lang natin kung paano magtatagumpay ang susunod na hakbang ni Paulo Avelino sa kanyang karera at kung paano lalago ang kanilang samahan ni Kim Chiu sa hinaharap. Isa lamang itong patunay na sa mundo ng showbiz, hindi lang ang tagumpay sa karera ang mahalaga kundi pati na rin ang pagkakaroon ng tunay at matibay na pag-ibig sa likod ng mga kamera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?